Yes, mga kabady, good morning. Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome to my YouTube channel, mga kabady. At nandito na ako ngayon sa tulay. At kung bago pa lang kayo sa channel ko mapadaan, sa screen ng cellphone nyo, alam niyo na, bell button, all, tsaka like, mga kabady. Good morning, good morning, mga kabady. At road trip to the lake na naman, mga kabady. At ito, pagod ako, kakatakbo dahil tanghali na, mga kabady, lumuwas ako kagabi. Ito, umuulan na naman. Sana naman eh, huwag tumuloy-tuloy itong ulan para maubos tayo na maaga katulad kahapon. Good morning, mga kabady, good morning sa mga subscriber ko at sa mga hindi pa. Makasupport naman, oh. Sige na, let's tayo. At let's go. Road trip to the lake, mga kabady. Ano yung pinya natin nakuha kagabi sa Pasig, eh, malalaki. Ang bango. May pinya ko, mga kabady. Laging hinog ng iba. At dalawang pakwan. Pak na pak talaga. Kaya let's go, mga kabady. Road trip to the lake.
Ya, may pabalik kaya?
Alin?
1,000 ya?
Wala, oy. Wala pa tayong pera. Yes, mga kabady, uwi na si Madam. Bicol, Bicol.
Wala ka dyan?
Oh, magkano? Boss, sarado.
Sarado.
120. Sandaan lang sa'yo. Laki mo. 28 muna. Wala nga pinya. Di ba yung huli kita kita dyan Bacolod?
Oo.
Kahapon lang ako magkita, tsaka ngayon.
Wala talaga akong kaya, sa puwet.
Yo. Ano mo ang katawan, sir? Ha? Talagang straight body pa rin. Ha? Sa Bicol. Kaya ang pinya madali mabulok. Pagpitas, nabasa.
Wala na mag-discount, brother, oy.
Wala talaga, ma'am. Sorry talaga. 20 sa puhunan niya na isa. 20.
240.
Ha? Opo, 20 ang puhunan, magkano? 60, 60, 70.
Ba, 40 talaga?
Ha?
40, ah, ano yung 40?
40 ang
40 yung tubo?
Wa, uy! O, pila man eh? 20, 20, 20.
60.
60. O, naa pa tulo ka buok nga 8. O. Duha ka 8, pila po? 8, 16.
Tinuod ba?
74.
Tinuod, brother ba?
80. O.
Dugay na mi kapangita sa tamis na ano.
Ang kani, di ko man mo sa kuan, tamis ko din eh.
Siargao.
Unya, iyo obra sa kuan mo.
Ha?
Puti ko din mo, ya, gwapa, unya, mainit ko din.
Ay.
Lakaw-lakaw ko din mo.
Ay, dili, brother. Dili.
Dapat sa inyo ang kanang kuan ba? Nasa opisina ra pod.
Ay, dili kay serbisyo man.
Aga serbisyo mo Ginoo.
Serbisyo man sa Ginoo. Kailangan na maglakaw. Dili. Sakay man.
Tama.
Sige, brother.
Ah, thank you, thank you. Mga kabady, yan na lang. Panin natin. May dalawang slice pang naiwan, tsaka isang buo. Pakwan. Ito yung pinya natin, yan na lang, mga kabady. Ubos yung pinya natin, mga kabady. Let's go. Kung hindi umulan, ubos sana, mga kabady. Umulan kasi. Uwi ang time na, mga kabady. Ang oras natin ngayon, alas 6:30 na. Let's go.